Mm.
Ang ako, mayroon kami sa Vivamax saka sa dinidirect ulit, Valentine's yun.
Oo.
Oo. Direk Joyce Bernal.
Pero 'pag sinabing Vivamax, oo.
Binibining Joyce.
Ah, okey.
Kami rin nagsusulat.
Ah.
So, basta yan.
Pero sandali, yung Buba
Ah, iba yon, iba yon.
remake mat matutuloy pa rin?
Si Direk Daryl yun eh. Yung sa ngayon di pa. Kasi meron nga akong isang binubuong kami rin nagsusulat, kami rin producer.
Hmm.
Binibining Joyce. So, yun lang muna.
Oo nga, pero 'yan.
Tsaka ito nga si Direk Randolph.
Oo.
Si Showtime. Oo nga eh.
Uy, pero ang bongga dito sa mo mo Muji Yay, mujigae, ah, kasi talagang si Alexa 'no, tuwang-tuwa siya na nagkasama kayo, Alexa Ilacad.
Tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa.
Yun, 'di ba yung respect grabe, 'di ba?
Oo. Hindi naman.
Oo.
Ah, ah, anan, basta tuwang-tuwa siya. Ewan ko lang kung may respect siya. <laughs> Charot.
Mm.
Siguro naman. Hindi ko natanong kasi nga mabilis lang.
Oo nga. Pero ikaw natu
Charot.